Hi guys! Ako ngayon ay nandito sa sinasabi nilang ginagawang bypass. Ito ay mag-uugnay sa mula Maynila. Yan ay papuntang papunta ng Nueva Ecija. Dahil kami ay nandito sa Bulacan. Ayan. Sa ngayon nga ay makikita natin. Yan. Ang mga barracks ng mga gumagawa. Saka dini ay yan, kung ating tutuntunin ay yan ang mangyayari na sisementohin at gagawing karsada. Kaya yung mga bukid ng mga magsasaka dito ay malaki ang nabawas dahil nga ito ay sa ayaw nila at gusto ay ito ay gagawing bypass at yan nga ay papunta ng Nueva Ecija. After ng Nueva Ecija ay hindi ko alam kung saan pa ang tuloy niya. Pero ang biyahe na dadaan dito ay manggagaling sa Metro Manila, kaya mapapadali na ang pagbibiyahe namin na galing ng Metro Manila. Di ko lang alam kung saan kami bababa, kung dito. Dahil pagkatapos ng poultry na yan ay nandyan na rin yung aming bahay. Yan, kikita natin yung mga yan, nag-shortcut na. Nag-shortcut na nga. Ah. Alikabok. Ayun ang barracks ng mga gumagawa. Ang sabi ay ten years to in the making ang bypass na ito na mag-uugnay sa Bulacan at Nueva Ecija. Pero yung bypass na ito ay gagaling na nga sa iba't ibang bayan ng Bulacan. Ito ang patubig. Ayan. Kasi doon sa Gawiron manggagaling pa yung karsada na gagawin. Ayan nga, at may mga bakal-bakal ng mga nakatayo. And may nakikita natin doon yung parang agusan ng tubig mula naman doon sa may poultry.
Aha, medyo matagal na rin sila dito. Pero as of date ay yan pa lang ang naitatayo nila. And napatag na rin yung ibang mga yan, papunta ng Nueva Ecija. Ayun ang mga bahayan na medyo nag ano ba yon tawag na ninenervyos <laughs> na baka sila ay bahain pagsapit ng tag-ulan dahil dito sa lugar na ito ay tataas na and parang walang aanuran yung tubig. Yan, yan pa lang ang nagagawa sa tagal ng mga nandito na mga gumagawa. Nakikita nyo yung barracks na yon. At yun nga, nandoon ang mga gumagawa na sa ngayon ay wala naman akong nakikitang gumagawa dito sa ginagawang tulay. Ito ang irrigation. Ayan. And gagawa nga dyan ng parang uh, overpass para hindi mismo dito sa baba dadaan ang mga sasakyan. Ayan. Kaya dyan nga tayo. And hoping na mapapadali ang ano biyahe. Pero syempre may danger din na nag-aabang sa mga taga rito, lalo na pag uh, dumating ang tag-ulan. Sabi nga nila, ang progress ay hindi one-sided kundi double-sided pa rin. Yan. Ang dyan lang kami oh sa likod ng poultryhan na yan. And doon manggagaling, sa kikita nyo sa kabila ng patubig ay doon manggagaling yung karsada. Okay, sa isang araw ay pupuntahan ko yon. And as of now nga ay syempre, dahil naipakita ko na sa inyo ang ginagawang bypass, ay bye muna sa inyo. Yan. See you other day and thank you for always watching my videos. Bye guys! Mwah!